Morning. Oh. Anong gusto mo na, Kitin? Almusal? Di pa si Mary nagluto. Wala ka ring pagkain na ano, binili si Amo. Halika nga dito, humarap ka sa kamera ko. Kitin. Humarap ka sa kamera ko. Ang dumi ng mata mo. Di ka na naman naghilamos. Di ka naghilamos? Ha? Ah, ano? Namiss mo ako yung ilang araw? Kitin, halika nga dito. Upo ka dyan. Upo ka dyan. Ha? Sabi ko, huwag kang lalapit sa akin eh. Dugyutin mo ha. Oh, ano? Oh. Anong ginagawa mo, Kitin? Anong ginagawa mo, Kitin? Naghihintay ka ni Mary. Tawagin mo si Mary. Nabilis ang pagkain mo. Nagugutom na si ano, si Kitin.